God! Paano ulit yung ano, sa liwanag? Ano yung sa si liwanag? Sobrang liwanag, Ay, paano babawasan? Alam ko. Paano sobrang liwanag? Tara nga, ako dito. Makikita uh, ano okay, nyo, mga taong tamad. Ayaw magsibaba. Sakto lang. Sakto lang. Sa liwanag. Mga tao daw pa lang, maliwa <laughs> Tenet. Ang matabang baboy na piling guapo. Pogi yan eh. Tenen! Representing Adrian Sumayo. Si Ann Curtis. Tenen! Ipipiling oh. Ann Si Coco Martin. Tunay na Coco. Tenen! 咋嘛？三哦，对吧？对吧？来啦！来啦！来啦！来啦！